Yo, what's up mga Lods? Ayan, no. Meron lang ako gusto ipakita sa inyo kasi nagkakadawitan na doon sa ano eh, sa nangyayari diyan sa flood control and ghost projects. Ayan. Meron pong nagtanong kay PBBM about nga po sa pagkakadawit ng mga sangkot dito po sa maanomalyang flood control projects at saka ghost projects. Kasi nga po, meron daw po iba dyan, nagpapapicture lang, tapos sasabihin close po sila ni ganito. At ito po yung sinabi ni PBBM, mga Lodi. Pakinggan nyo po mabuti ha.
Hindi, wala akong alam dyan. Eh, alam naman ninyo yan. Nine-name drop lahat. Pagpapakuha ng picture. Tapos sasabihin, "Oh, tignan mo, malapit kami." Eh, sa isang araw, 1,000 yung nagpapapicture sa akin eh. So, lahat yung 1,000 na yun, malapit sa akin. Di ba? So, people have to be more <laughs> careful. At wag silang masyadong gullible. But again, it's something that all of us who are in high office suffer. All of us. I
O yan mga Lodi. Sabi niya, sa dami-dami raw po na nagpapapicture sa kanya araw-araw, 1,000 sa isang araw daw po. Eh, masasabi daw po bang close friend daw po niya yon? Yan din po yung ginawa nung Bryce dito po kay Jinggoy Estrada o Senator Jinggoy Estrada, mga Lodi. Kasi nga po may picture po dun sa sinasabi nilang ganyan-ganyan na naglalapag daw po ng ilang daang milyon. Ayan. Ito po yung sinabi ni PBBM. Napakasikat po talaga ni PBBM. Grabe, no? Oo, ang dami nagpapapicture sa kanya. Sige nga po, bigyan niyo po kami ng ebidensya na kada araw merong nagpapapicture sa inyo, 1,000, ha? 1,000 daw sabi niya eh, sa isang araw nagpapapicture sa kanya. Kayo na po bahala humusga kung kapani-paniwala po na celebrity po ang dating ni PBBM dahil nagpapapicture daw po sa kanya. Ay, 1,000 kada araw. Grabe, no? Sikat na sikat po si PBBM. Ewan ko kung bakit po siya sikat. Kayo na po bahala sumagot ng katanungan na yan kung bakit po siya sikat at 1,000 kada araw ang nagpapapicture daw po sa kanya. Stay safe mga Lods and God bless you all. Please save the Philippines.